Ay, Kuya Eric, marami na po ako natutunan ngayon sa mga segment natin. Ako rin po.
Talaga? O teka, teka. Bago niyo sabihin kung ano yung mga natutunan niyo, mabuti pa. Simulan na natin tong ating Bible story.
Sige po.
O sige, panoorin natin ito.
Ang nakaraan, nanaginip si Faraon ng pitong bakang matataba at magagandang anyo na umaahon sa ilog. Pagkatapos nito'y may pitong bakang payat at pangit na anyo ang umahon sa likuran nila at kinain ng mga ito ang pitong bakang matataba at magagandang anyo. Nagising si Faraon na nagugulumihanan sa kahulugan niyaon. At siya'y natulog muli at nanaginip bilang ikalawa. Narito, may sumupling na pitong uhay na mabibintog at mabubuti, na may isa lamang tangkay. At narito, may pitong uhay na payat at tinutuyo ng hanging silanganan na nagsitubong kasunod ng mga yaon. At nilamon ng mga uhay na payat at pitong uhay na mabibintog at malulusog. At nagising si Faraon. At narito, isang panaginip. Kinaumagahan, naguguluhan ang diwa ni Faraon. Kaya ipinatawag niya ang lahat ng mga pantas sa Ehipto. At isinaysay sa mga ito ang kanyang mga panaginip upang alamin kung ano ang kapaliwanagan sa mga ito. Ngunit,
Pero napakahirap bigyan ng kapaliwanagan ng inyong panaginip.
Ako man po, hindi ko po alam kung ano ang kahulugan ng mga yaon.
naalala ng puno ng katiwala ng saro ni Faraon si Jose. Dahil sa mga usapang iyon na narinig niya sa pagitan ni Faraon at ng mga pantas.
Mahal na Paraon, may isang binatang Ebreo na nakasama ko noon sa bilangguan. Nakapagbibigay po siya ng paliwanag ng mga panaginip. Ang panaginip ko at ng magtitinapay ay ipinaliwanag niya. At nangyari, eksakto ayon sa kaniyang sinalita.
Ganon ba? Sige, ipatawag siya at iharap sa akin.
Agad pinalaya si Jose. At matapos magpalit ng suot at mag-ahit ay naparoon kay Faraon.
Binata, ako'y nanaginip ng isang panaginip, ngunit walang makapagpaliwanag sa mga ito. Nabalitaan kong ikaw ay nakapagpapaliwanag ng mga panaginip. Kaya kita ay pinatawag.
Wala sa akin, kundi ang Diyos ang magbibigay ng sagot sa iyong panaginip.
At isinaysay ni Faraon ang kanyang panaginip kay Jose.
Ako'y nakatayo sa tabi ng ilog. Nakita kong umahon ang pitong bakang matabang laman at magandang anyo at nanginain sa talahiban. Pagkatapos noon ay umahon naman sa likuran nila ang pitong bakang payat at pangit na anyo at kinain ang pitong bakang matataba. At nang makain nila, gayon pa rin ang anyo nila, puro pangit pa din. Pagkatapos nooy, nagising ako at nakatulog muli at muling nanaginip sa ikalawa. Pitong uhay na tumataas sa isang tangkay, mapipintog at mabubuti. At narito ang pitong uhay na lanta at pipi at tinutuyo ng hanging silanganan na nagsitaas na kasunod niyaon. At nilamon ang mga uhay, nalanta ang pitong uhay na mabubuti. Isinaysay ko ang mga ito sa mga pantas sa Ehipto. Ngunit di nila maipaliwanag ang panaginip ko. Wala silang kwenta.
Ang panaginip po ninyo ay iisa ang kahulugan. Ipahayag ng Panginoon sa pamamagitan ng inyong lingkod ang mga ito. Ang pitong bakang matataba at pitong uhay na mabubuti ay pitong taon. Ang pitong bakang payat at pitong uhay na payat ay pitong taon din. Darating sa Ehipto ang pitong taong kasaganaan sa buong lupain. At pagkatapos nito ay pitong taong kagutom naman ang susunod sa lupain. At ito'y magiging napakahigpit. At kaya't pinag-ibayo ang iyong panaginip na makalawa, sapagkat bagay na itinatag ng Diyos at papangyayarihin din niyang madali. Humanap po kayo ng isang taong matalino at pantas upang mamahala ng mga trigo, na titipunin sa kamalig sa pagdating ng pitong taong kasaganaan upang huwag mapuksa ang lupain sa pagdating ng kagutom.
At ang bagay ay minabuti ng mga mata ni Faraon at ng mga lingkod niya. At kanyang sinabi,
Ikaw ay kinakasihan ng Espiritu ng Diyos, kaya mo na ipaliwanag ang mga panaginip na ito. Ikaw ang magpupuno sa aking bahay at pamamahalaan mo ang aking buong bayan. Sa luklukang hari lamang, magiging mataas ako sa iyo.
At inalis ni Faraon sa kamay niya ang isang singsing at inilagay sa kamay ni Jose. Sinuotan din siya ng magandang lino at nilagyan ng isang kwintas na ginto sa palibot ng kanyang leeg. At pinasakay sa ikalawang karo na tinatangkilik ni Faraon at isinugo sa unahan niya.
Lumuhod kayo! Inihalal siya ni Paraon na puno sa buong lupain ng Ehipto.
Ano ang susunod na mangyayari? Ngayong si Jose ay nasa maganda ng kalagayan sa Ehipto. Magkatotoo kaya ang lahat ng sinabi niya tungkol sa panaginip ni Faraon? Ano ang balak niya para sa mga kapatid niyang nagtakwil sa kanya at naging sanhi ng mga tiniis niyang hirap sa Ehipto noong una? Mga bata, abangan ninyo ang mga kapanapanabik at ang huling bahagi ng kasaysayang ito ni Jose Bendido sa Ehipto.
Ni Jose Bendido sa Ehipto. O sige nga, tatanungin ko kayo kung ano bang natutunan nyo ngayon sa mga segments natin.
Ako po, Kuya Eric. Ang natutunan ko po na dapat hindi tayo nag-iimbento ng mga kwento.
Dahil nakakapaghiwalay ito ng mga magkakaibigang matalik ayon sa Biblia.
Kuya Eric, ang natutunan ko po sa itanong mo sa bata, yung mayaman pala po at saka yung mahirap, eh parehong nilikha ng Diyos.
Sa ano po ang sabi, natutunan ko po ang tamang paraan ng pagdidisiplina ng guro sa kanyang mga tinuturuan.
Eh sa Bible story, ano naman kaya yung susunod na mangyayari sa kasaysayan ni Jose Bendido? Kaya inyong abangan hanggang sa susunod, dito pa rin sa natatanging Bible-based educational show, ang
Kawan ng Cordero! Paalam!